Sir! Excuse me lang, sir. Magkano yung ano nyo? Magkano yung bana- ano, turon? Magka twenty-five?
twenty-five lang po.
Pwede makita, sir? Ba't ang dami pa, sir?
Hindi.
Dami pa. Anong oras na? Alas kwatro na yata.
Oo, alas kwatro na nga po eh.
Ba't hindi naubos?
Hindi naubos, kanina pa ako muna na eh. Ikot ang ikot, matumal kasi.
Ah, ganon. Matagal ka na ba nagti...
May araw may malakas, may araw mat, ano, mabenta.
Ganito din ako dati. Nagtitinda din ako dati.
Dati po ba dati ko na.
Hmm.
Kaya masipag ako eh.
Alam, alam mo kung ano yung susi para maubos yung paninda araw-araw?
Araw-araw.
Alam mo kung ano? Dapat nagpi-pray ka bago ka umalis.
Oo, lagi po ako nagdadasal po. Pag may simbahan po, buwa, ano, tumitigil ako, lagi ako nagdadasal.
Hmm, mag... Oh, mag-pray ka.
Sabi ko, sana makaubos po ako, Lord. Sana, ano, ah, para, ano, wala pa po, binata pa po.
May anak ka na. May anak ka na.
Ano pa lang po, yung um, girlfriend pa lang, wala pang asawa, wala pa pong ano, anak.
Naniniwala ka ba kay Jesus Christ? Kay Lord? Naniniwala ka?
Opo, naniniwala po kasi hindi tayo pinanganak na, hindi tayo mabubuhay ang tao eh, pag di tayo ano eh. Kaya tayo pinanganak para mag ano eh.
Pero sa totoo lang, wala talaga akong pera eh. Pero manghihingi lang ako, okay lang ba? Titik, titikman ko lang.
Bahala ako.
Okay lang.
Bahala po kayo, kuya.
Bibigyan mo ba ako? Hindi, joke lang. Hindi, ganito kasi, gusto kitang tulungan. Ganito. Sabi mo, naniniwala ka naman kay Papa Jesus eh.
Opo, naniniwala po. Lagi po ako nagdadasal eh.
Eh, di,
Kaya nakailang motor na nga po akong bili.
didinggin, didinggin ni Papa Jesus yung panalangin mo ngayong araw na to, mauubos to.
Maubos, makakauwi, makakauwi na po ako maaga.
Naniniwala ka ba doon? Gusto mo paubos, gusto mo paubos na natin to?
Oo, para ano po, maubos ako.
Naniniwala ka, ha? Papaubos ko to. O, sige ha. O, bilang ka. One, two, three.
Two, three.
Sir, sir, kuha, kuha.
Kaya dito. Kaya bisa, three.
Sir, kuha lang kayo kahit ilan.
Sige, sige, sige.
Kuha, kuha, kuha.
Mga santo.
O, kuha, kuha.
Kuya, turon.
Kuha, sir, kuha, sir.
Kuya, minsan ginagabi ako eh.
O, sir, kuha ka pa, sir, kuha ka pa. Turon.
Ito lang, ito lang.
Ayan. O, kuha, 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 kuha.
Salamat po.
O.
Salamat po.
Ayos ba? Kuha ba?
Thank you, sir, ah. Salamat, sir.
Mm-hmm.
Sir.
O, di ba? Ano? Sabi sa'yo eh.
Oo, ma.
Sabi sa'yo, maniwala ka, maniwala ka lang kay Papa Jesus, mauubos yun eh. O, ganun ang buhay. Kapag ang tao mabuti, pinagpapala ng Panginoon. Kapag ang tao masipag, oh,
Oo, ako, lagi ako.
Ayun o.
Turon, turon. Uy! Oh, di ba? Yun ang sinasabi ko sa'yo. Dapat sa buhay, kailangan mag, maging tiyaga, mat- matyaga lang tayo para makaubos sa araw-araw, no?
Kaya matyaga ako eh. Kahit maulan, tinda ako, tas silong, ganun ginagawa ko.
Oo. Naka, alam mo, yung mga katulad mo yung dapat tinutularan ng mga kapwa natin Pilipino, yung mga taong lumalaban ng patas, no?
O lumalaban. Kaya lahat ng mga driver, sinasabihin ako eh. Dapat lang para matyaga, para may makain.
Di ako dati.
Hindi ka lumaban, wala kang kakainin.
Ako dati nagtitinda din ako niyan eh. Araw-araw yun.
Araw-araw din yun. Pero kay kuya, yung bata ka pa, tinda ka na.
Umaga, hapon. Oo, nagtitinda ako niyan. Okay.
Okay po.
O, bayaran ko na lang ha. Wala nang bilang-bilang.
Oh, wala na pong bilang.
Oh. O, ikaw na bahala dyan ha.
Oh, sige po kuya.
Ito nga pala iniinom ko, Xanthone Gold Coffee Mix ha. Oh, eh, Xanthone Gold Coffee Mix, F D A approved. Eh, napakasarap, may glutathione and collagen. Ito ang iniinom ko ha. Inumin mo na rin ha. Na, ah, Nay, magka, magkano yan? Magkano yung ganito nyo? Ah.
Sampu lang po.
Ah, sampo. Eh, ba't nandito po kayo na? Hindi nyo pa nilalako.
Eh, hapon na po eh.
Kumbaga, ito yung tira. Hindi nauubos. Hmm.
Dapat kaninang umaga pa to. Kaya lang, inabot kasi ako ng hapon dahil may pinuntahan pa ako eh.
Oo. Araw-araw po kayo nagtitinda. Hmm. Magkano kinikita nyo sa isang araw?
Minsan, tatlong daan, dalawang daan, ganyan. Hindi pare-pareho eh.
Alam nyo, ganon.
Opo.
Alam nyo na eh, napaka si swerte, napakaswerte ng mga anak nyo sa inyo. Kasi masipag kayo. Ilang taon na po ba kayo?
fifty-four.
O, biruin nyo, fifty-four. fifty-four. Tapos kayo, naghahanap buhay para magtaguyod. Alam nyo ba, sa totoo lang, hindi katulad, hindi, hindi lahat ng nanay ganyang kasipag. Pero ako kasi, nay,
Ay, wala kasing ibang pangita eh. Kasi ito lang yung hanap buhay ko talaga.
mm,
Hanggang sa lumaki sila, oo.
at least, di ba? Mm, at least, kayo, lumalaban kayo ng patas, di ba? Naniniwala kayo, naniniwala ka naman kay Lord.
Opo.
Oh, tama yun. At least kayo lumalaban ng patas, lumalaban ng patas na naniniwala kay Lord, di ba? Tapos, nagsisipag kayo with action, di ba? Hindi kayo humihingi sa iba, di ba?
Gusto ko nga po.
At least, marangal. Saludo po ako sa inyo, Nay. Saludo sa inyo. Hindi lang ako, hindi lang yung mga anak nyo, hindi lang mga tao na sa paligid nyo, kundi yung nakakataas. Di ba? Okay ba? Tama ba ako, Nay?
Tama po kayo.
Mm. Okay lang ba kantahan kita kahit saglit lang?
Sige po.
Mm, maganda tong kanta ko, Nay.
Kay buti-buti mo, Panginoon. Di ba? Mabuti ang Lord. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Di ba? Tapat sa atin yung Lord, magmahal sa atin. Iniingatan niya tayo araw-araw. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. O, di ba? Ganon kasi kumilos ang Panginoon sa buhay natin. Alam mo, hindi tayo mayaman, hindi tayo katulad ng iba na nakukuha lahat ng bagay. Pero maswerte tayo kasi isa tayo sa lumalaban ng patas at isa tayo sa nag, nag, uh, papakita ng aral sa mga anak natin na kailangan kahit mahirap, maghanap buhay pa rin, di ba? Kailangan gumawa ng tama, gumawa ng patas, di ba? Hindi tayo nagnanakaw. Asa na lang tayo sa mga sarili natin, magsipag tayo at umasa tayo sa nakakataas. Di ba? O, ganito na, ya. Ah, ganito. Kasi nakikita ko mabait ka. Naaalala ko si naalala ko kasi yung nanay ko sa'yo. Kakapano lang ng nanay ko, nakaraan, nakarang buwan lang. Wala na po, sa totoo lang, wala na po akong nanay. Pumanaw po na itong ano lang, na itong nakaraan lang. Pero ganun lang, ganun talaga ang buhay. Kailangan nating ano pa rin, tumuloy pa rin sa buhay. Oo. Oh, bilhin ko na lang lahat yan, ha?
Salamat po.
Ah, magkano ba lahat yan?
Salamat po talaga.
<laughs> Hmm.
Ano na lang po to, one, one ten na lang po kasi yung
one ten. Biruin mo sa one ten, tuwang-tuwa kayo, di ba?
Salamat po talaga kasi kanina pa po ako nagtitinda eh.
Oo. Oo. Ah, hindi, bibili ko na to, ha? Pero bago ko, pero,
Bihira lang po yung nag, nakakabili na sa akin ng marami.
gana? Oo. Pero bago ko bilhin niya, may bibigyan lang ako sa'yo, sa'yo ha? Ah, diyan ka lang, ha? Diyan ka lang, basta diyan ka lang. Ah, eto, ha?
Ay,
Ah, hindi, ito, bibigyan kita ng bigas. Tsaka etong Xanthone Gold Coffee Mix. Ito kasing kape na iniinom ko, healthy yan, herbal coffee. Ah, tsaka walang asukal yan. Tsaka pwede sa acidic. Mabibili sa Mercury, sa TikTok Shop, sa ano, any pharmacy na malapit sa inyo. Yes to Health Pharmacy. Ah, ayan. Tsaka ito, bibili ko na lahat. Bibili, bibili ako, pero ikaw na bahala kung anong gagawin mo dyan. Babayaran ko na lang, ha?
ganun po ba?
Oo, ha?
Akala ko sa inyo na po yun.
Hindi, sige, mabait ka eh. Ha? Okay. Hmm.
Thank you po talaga. Thank you po. Thank you.
Ah, ah, bibigyan kita ng, sosobrahan ko na lang, ha? Ah, okay?
Ay, salamat po talaga.
Ah.
Makabinta ng ganito.
Hindi, at least, di ba, uuwi ka masaya. Pray lang palagi, ha? Pray lang, pray, pray lang sa Lord, ha? Laban lang tayo ng patas. Siya lang yung makakatulong sa buhay natin. Laban lang, ha? Sige.
Thank you po talaga.
Ah, bye-bye.